Yan na po.
PulsoNiMarco!
Uy, musta? Mainit ka, Chong, ah. Okay ka lang? Eh, parang kailangan ipatawag ko yung nurse sa baba.
Ayaw naman. Ayaw naman.
Ay, parang hindi okay itong aking repa dito. Ay, mataas na ang tensyon. Ay, simula kaninang alas 6 ng umaga.
Hindi, okay na ako. Dumating si Lord eh.
Ay, pero totoo yung sinasabi mo. Minsan ko na rin ginusto magtrabaho dyan sa customs na iyan eh. Kasi yung aming kapitbahay na security guard dyan, ay ako'y nagulat. Ay, talaga naman. Ay, ang ganda ng buhay. Pero ito, kanina, nakikinig ako sa inyong topic ni Pastor Jeff tungkol dun sa paghingi ng tawad ni EJ Obiena. Hindi ba sa mga Pilipino? Dahil huminga siya ng sorry kasi hindi siya nakapag-uwi ng gintong medalya para sa bayan. Pero habang pinapanood ko si EJ, ako na may napapaisip lang. Mabuti pa si EJ nagsorry. Pero yung iba, nagbitbit din naman ng gintong medalya pag-alis ng Pilipinas noon at muling nakabalik dito sa bansa. Pero hindi naman sila humingi ng tawad sa bayan.
Ang kapal ng mukha niyo!
Naalala mo? Buti pa si EJ, ano? Yung iba dito sa Pilipinas, huli na, ay convicted na, ay hindi nagsusorry. Sana,
Nakakatakot.
Para marami, para...
alam mo, nung pinapanood ko si EJ, ako'y nangangarap na sana ang mga opisyales natin dito sa bayan ay ganun, ganun kahambol.
Nakakatakot.
Hindi ba? Wala pa ngang kasalanan si EJ, humingi na ng tawad ay dito sa Pilipinas. May mga nagsusorry, may nag-I am sorry, pero hindi naman bukal sa loob. Mapunta tayo doon sa bulletin lookout order ng Bureau of Immigration. Ay 11 po ang nasa listahan, mga kapatid, ng mga umano'y may kinalaman sa Pogo Raid dyan sa Porac, Pampanga. Ay top 1 nga si Cassie Ong, eh, pero para saan pa yung lookout order kung nasa Singapore na si Cassie Ong? Ay late yung lookout order, ha?
Eh kasi...
Tapos top 2 si Attorney Harry Roque.
Manigas kayong
Ay nasa listahan din si Dennis Cunanan. Dennis Cunanan ay sounds familiar. Ano po? I-google nyo nang kayo'y magulat kung sino siya Dennis Cunanan.
Hindi ko po alam, sir. Hindi ko po alam, sir.
I-google nyo. Ngayon na, dali, magugulat kayo. Pero alam mo, ayo, dapat din nyo pinag-uusapan yung lookout order na iyan. Kasi wala namang bearing iyan eh. Hindi ba? Yang lookout order na yan ay aksaya lamang ng papel.
Ay makakalabas pa rin naman ng bansa yung mga nasa listahan.
Bakit?
Ay kung ayaw nilang mangyari yung kay Bantag, hindi na natin alam kung asaan. Si Quiboloy, asa Pilipinas pa ba? Sigo, ang sabi, nandito lang daw, hindi naman natin mahagilap. Ay lalo na si Teves, nandoon pa rin sa Timor-Leste.
Nasaan?
Kung ayaw nilang matulad doon, itong mga iniimbestigahan ngayon na may kinalaman daw sa POGO, ang dapat na inilabas ay hold departure order. Hindi ganyan na look out, look out. Hindi ba? Eh parang sinabi nyo lang na paglalabas ng bansa, paalam nyo sa madla.
Oo.
At pagpapasok, paalam nyo rin sa madla. Ayoko ng ganoon. May matatakasan pa rin sila na mga gusto nilang dito lang dapat sa Pilipinas. Ay kita mo.
Eh parang pinaalam nila doon sa iba na, oy, may nagbabantay sa inyo, huwag kayong dumaan dito. <laughs>
Eh di ba, walang silbi. Eh para sa akin ay walang silbi yan. Uy, pero may isa pa. Kanina eh, nakita ko eh, narinig ko, binabakbakan mo yung sa PAGCOR. Dahil nga dito sa mga BPO, BPO na yan ay hindi natin maintindihan kung bakit ba pinaglalaban niya na mga BPO ay panatilihin.
Sino yun?
At positive nga ang response nito nga si Marcos Jr.
Positive.
Pero ako naman yung isa ay doon sa kamera ako talaga nawiwindang at nagugulat. Yung isa doon sa mababang kapulungan, may isa na nagsasuggest, POGO out, sabong in.
Bakit?
May isang mambabatas na nagbigay ng suggestion doon sa mababang kapulungan.
Ah, alam mo na yan.
Kapalit daw ng mawawalang kita ng POGO, ay ang gawin natin, pag-aralan na gawing legal ang isabong. Ay por Diyos por santo.
Ah, ganun.
Talaga, kailan mo huling narinig yan? Narinig mo yan pag nagagalit na ang iyong lola. Por Diyos por santo, iho. Bakit? Bakit yan ang inyong mga isinasuggest? Hindi pa ba sapat sa inyo yung mga nasirang buhay nitong POGO?
Ang buhay abaw.
Yung mga nagkawatak-watak na mga pamilya dahil dyan sa POGO na yan?
Ang buhay abaw.
At saka hindi, yung mga krimen, yung mga karahasan na may kinalaman sa POGO. Hindi pa ba yun sapat sa inyo? Eh mabuti nga na wala ang POGO.
Hindi pa nga nahahanap yung mga nawawala sa bungero eh.
Eh yun ang matindi doon. Nasaan na yung mga nawawalang sabongero? Ano na ang nangyari sa investigasyon? Eh, hindi ba't wala pa nga?
Nasaan?
Tapos gusto nyong gawing legal ang isabong?
Nasaan?
Eh ang punto niya, kahit naman daw matagal nang ipinagbabawal ang isabong, eh talamak naman daw yan online. Marami pa rin ang mga nagtatalpakan online. Hindi lang online maging pisikalan, hindi ba?
Puros pira na lang, pira na lang.
Talpak dito, talpak doon. Eh bakit? Maitanong ko lang dito sa kagalang-galang na mambabatas natin, pagka ba iyan, ginawa mo ng legal, Mawawala na ba yung mga karahasan na may kinalaman sa sabong? Mahahanap nyo na ba yung mga nawawalang sabongero? Hindi ba't hindi naman? Eh hindi nga napigilan ng pagsasaligal ng pogo yung mga karahasan na may kinalaman dyan. Oh, kidnapping! Ano pa? Scam! Tech scam! Kaliwat kanan! Ay buti nabawasan ngayon. Napansin nyo, nabawasan nung dahil sa mga raid? Ay sa akin, wala na nagti-text. Sa'yo ba? Meron pa?
Bibingo ka na talaga.
Repa?
Opo.
May mga nakakalusot minsan ah.
Ay sa akin, wala na.
Oo.
Talagang may kinalaman talaga yung mga Pogo Hub dun sa mga scam na nare-receive natin. Kumpirmado sa akin yan.
Nakakalusot paglabas ko ng istasyon kasi dito walang text eh.
Lumaki po ako sa farm.
Iba yun, hindi yun scam.
Ay, sorry po. Oh, sorry, sorry.
Oh, eto pa.
Mo kinagagalitan mo ako eh.
Eh hindi kasi ako'y passionate lang tulad mo.
Okay, thank you.
Okay, so mabalik tayo dito, hindi ba? Hindi naman nawala yung mga krimen. Ay may money laundering pang involved nga iyon. Oh. Baka naman pagka inilegal yung sabong na iyan, ay dyan naman magtago yung mga money launderers at scammer. Hindi ba?
Talaga namang lande ah.
Launderer. Ay
Para mong sinasabing
money launderer. Ganiri kami sa Batangas. Paano ba sa inyo doon sa Tacloban? Money launderer. Ay sa inyo, paano?
Sa amin sa kila Set, ano, lander. Landerer.
Ay okay.
Money landerer.
Ay yun na nga ang sinasabi ko.
Money laundering.
Tigil-tigil. Money laundering. Totoo yan. Eh, pakiwari ko lamang ito ha.
Okay.
Ako na may ito lang. Yung binabanggit mo kanina na Bugate.
Oo. Oo.
Eh, mukhang may kinalaman din ng money laundering doon, ano?
<laughs> Oo.
Ay, sa aking mga sapantahan, sa mga nakakalap kong mga chismis, na
Oo.
Sino to?
hindi ko alam kung totoo, ay maraming, maraming mga politiko ang parokyano noon.
Marites ka. Sino to?
Ay, yung isa nga, dikit na dikit pa dun sa isang senador.
Oh, ba? Oo.
Yung isang kilalang smuggler. Ay, hindi ko papangalanan, hulaan nyo kung sino. Pero alam ko,
我 的老爸，
hindi ako naniniwala na yung yaman niya ay dugot pawis.
我是菲律宾人。
Malinaw na malinaw. Hulaan nyo kung sino. Ay kapag may tinamaang senador, ay ba't ka tinamaan?
Hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Baka ikaw yun. Alam mo, sa mga pinagsasasabi ko dito, hindi malabo.
Lumaki po ako sa farm.
Kaklaruhin ko lang, ang mga sinasabi nito ay kanya lang, wala akong kinalaman.
Bibingo ka na talaga.
Ayun naman ay mga nakakalap ko lang na mga chismis. At saka ang dami namang senador. May sinabi ba akong senador ngayon? Meron din naman mga senador noon.
Bibingo ka na talaga.
我的老爸，
Oo, ako nga pala, ano, Senador
Oh, marami yan. Mula noon hanggang ngayon.
noon.
我是菲律宾人。
Senador noon, senador ngayon.
Close na close doon sa... Ay nako, sinasabi ko sa inyo.
Approve. 我的老爸。
Kaya naman mga kapatid, bago pa po ako mapatawag sa Senate hearing, ako po sisibat na. Batsi na ako ha. Pero umiiyak na naman yung BFF ni Chacha bago ako sumibat. Si Senator Bato, nararamdaman daw niya na mayroong nagtatap doon sa kanyang cellphone.
Sino to?
Napipil daw niya na may nagmamatsyag sa kanyang cellphone.
Hala. Hala.
Ay sino?
Aba, hindi ako. <laughs> Hindi, sigurado hindi ako.
Ang bakit may tinatago ba kayo?
Oo.
Ang bakit may tinatago ba kayo?
Oo.
Nakakatakot yun ha.
Oo, yun naman.
Nakakatakot.
Kung totoong nangyayari ay nakakatakot, invasion of privacy ang tawag dyan.
Paglinlang sa taong bayan.
Pero kung ako kay Senator Bato, isiwalat mo kung sino yang pinaghihinalaan mo na nagwa-wiretapping sa iyo at bakit ginagawa yan sa inyo.
At paano kaya yung pag gano'n ng wiretapping? Ano kaya ang ano doon? Ang queuing sa tape? Sa tape, di ba? Tape ba ginagawa? Ah, USB. Anong queuing? Conversation between Bato
Hello, kumusta kayo lahat?
and FPRRD
Ikaw talaga.
6 August ayan, 2024.
Welcome!
Asa na? Wala ka na dyan? Wala ka na nakatago dyan. Conversation between Senator Bato and opo, VP 8 August 2024. Hello! <laughs>
Ikaw talaga. Imbis na aalis na ako eh, hindi mo ako pinapaalis.
Wala kang mahanap dyan, boy.
Hindi na niya mahanap. Pero ako ay last na lang bago ako umalis ha.
Hindi, kala ko umalis ka na.
Kasi 2 minuto na lang, mag-aalas 10 na eh.
Ay, ito na. Ano, ma? Yes, ma'am?
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.